Sa isang mundo kung saan ang mahika ang batayan ng halaga at prestihiyo ng mga tao, itinago ng isang ama ang kanyang anak upang maiwasan na siya ay tratuhin ng masama dahil wala siyang kapangyarihan, hanggang sa matuklasan niya na ang kanyang anak ay mas malakas kaysa sa sinumang salamangkero. Si Regro Bernadette, isang 75 taong gulang na lalaki, ay tahimik na nag-enjoy sa kanyang oras mag-isa habang iniisip niya ang kapayapaan ng kanyang katandaan hanggang sa biglang pumasok si Mash, ang kanyang anak na medyo clumsy ngunit napakabuting nilalang, na sinira ang pinto sa pagtatangkang pumasok sa silid upang mapigilan ang kanyang ama sa pag-stress. Sinubukan ni Mash na ayusin ang pinto, ngunit lalo lamang niya itong nasira. Pagkatapos ay sinabi niya sa ama na natapos na niya ang kanyang mga ehersisyo at sinamantala ang pagkakataon upang itanong kung bakit kailangan lamang niyang sanayin ang kanyang mga kalamnan at hindi ang kanyang kakayahang mahika. Inilagan ni Regro ang tanong at sinabing magkakaroon pa ng oras para magpraktis ng mahika, saka idinagdag niya na lalabas siya sandali at pinaalalahanan si Mash na mahigpit siyang ipinagbabawal lumabas ng kagubatan. Bagaman palaging sumusunod si Mash sa kanyang ama, nanaig ang kanyang pagnanais na makakain ng paborito niyang Goblin Rolls, kaya tumakbo siya papunta sa lungsod upang hanapin ang kanyang paboritong pagkain. Pagdating sa bayan, tinangay ng hangin ang takip sa kanyang mukha kaya nakita ng lahat na wala siyang markang mahika sa kanyang mukha, dahilan upang makatanggap si Brad Coleman, isang pulis na noon ay pinahihirapan ang isang kriminal, ng maraming tawag ng reklamo mula sa takot ng mga mamamayan. Samantala, naglalakad pa uwi si Mash habang kumakain ng muffins hanggang sa mabangga niya ang isang lasing na pulis at aksidenteng natapunan ito ng cream, kaya hinubad niya ang kanyang mga damit upang labhan. Sa sandaling iyon ay dumating si Brad at sinermunan ang binata dahil napagtanto niyang siya ang sanhi ng mga tawag, ngunit agad na lumitaw si Regro at mabilis na dinala si Mash palayo. Ginamit ni Brad ang kanyang mahika upang sundan sila nang hindi nila nalalaman. Pagdating sa kubo sa gubat, pinagalitan ni Regro si Mash dahil sa pagsuway, ngunit nang malaman niyang lumabas lamang ito upang bumili ng muffins, pinasya niyang parusahan siya sa pamamagitan ng pagpapaulit sa kanyang ehersisyo. Tinapos ni Mash ang kanyang routine sa loob lamang ng ilang minuto dahil literal siyang napakalakas, ngunit sa kanyang pagbabalik ay narinig niya na pinahihirapan si Regro ng mga pulis ng mahika na pinipilit siyang isuko si Mash. Tumanggi ang matanda ng paulit-ulit kaya lalo pang naging marahas ang pambubugbog, at habang nangyayari ito ay naalala ni Regro ang kanyang mahirap na kabataan kung saan itinuring siyang walang silbi at hindi kayang tuparin ang mga inaasahan ng iba, dahilan upang gustuhin niyang wakasan ang kanyang buhay. Ngunit nang siya ay nasa bingit na ng kamatayan, natagpuan niya si Mash na inabandona sa bubong ng isang gusali at doon niya naramdaman na nagkaroon ng kahulugan ang kanyang buhay.
Sa paggunita nito, sumigaw siya kay Mash na tumakas na, kaya nagdesisyon si Brad na magbato ng mahikang sumpa upang tapusin siya, ngunit biglang sumugod si Mash at winasak ang pintuan ng isang suntok na nagpanganga kay Brad. Sinubukan ng pulis ang lakas ni Mash sa pamamagitan ng isang napakalakas na mahika, ngunit madaling naitaboy ito ng binata at ginamit ang wand ni Regro upang ihagis ito sa mukha ni Brad habang tinutukan siya at binalaan na huwag nang saktan si Regro. Nakakita si Brad ng pagkakataon at ipinaliwanag kay Mash na ititigil niya ang panggugulo kay Regro kung papayag siyang mag-enroll sa Wizard Academy at makamit ang marangal na titulong ibinibigay sa pinakamakapangyarihang salamangkero. Ipinilit pa ni Brad na kung magagawa niya yon at ibibigay sa kanya ang premyo, hindi niya ibubunyag ang kanyang sikreto, kaya pumayag si Mash. Si Cloud Loxy, ang guro na namumuno sa entrance exam ng Eastern Academy, ay nainis kay Mash nang makita niyang hindi ito kasing sabik sa mahika tulad ng ibang mga bata at hindi siya nambobola o nagpapakita ng paggalang tulad ng iba, kaya ginawa niya ang lahat upang hindi ito makapasa. Sa simula ng pagsusulit, nalampasan ni Mash ang lahat ng pagsubok at hadlang na inilagay ni Cloud, kaya wala nang nagawa ang guro kundi gamitin ang mahiwagang maze upang ipabagsak siya. Doon niya nakilala si Lemon, isang mabait at maamong dalaga, na humingi ng tulong upang makatawid sa maze. Ngunit matapos niyang mailigtas ito ng ilang beses, ipinagkanulo siya ng babae habang humihingi ng tawad dahil napilitan lamang siya. Nakalaya si Mash mula sa patibong at tumakbo palayo, ngunit sa sandaling iyon ay nalagay sa panganib si Lemon at agad siyang bumalik upang iligtas ito. Sabay-sabing kasing halaga rin ng dahilan nito ang kanyang dahilan sa pagpasok sa akademya, kaya hindi niya ito dinamdam. Pagkatapos noon, binutas ni Mash ng diretsahan ang maze gamit ang kanyang kamao, na nagdulot ng paghamak mula sa kanyang mga kaklase. Tinawag siyang manloloko ng ilan, ngunit ipinagtanggol siya ni Lemon at ipinaliwanag na ginawa lamang iyon ni Mash dahil inutusan siya ni Professor Cloud na ipatalo siya kapalit ng pagtanggap kay Lemon sa akademya. Dahil dito ay napahiya si Cloud, sinigawan silang dalawa at nagbanta na gagamit ng mahika laban sa kanila, ngunit mabilis na sumugod si Mash at winasak ang wand nito ng walang hirap. Sa sandaling iyon ay dumating ang punong guro at dinala si Mash sa kanyang opisina, tinanong kung bakit siya naroon. At nang marinig ang mga sagot ni Mash na malayong malayo sa kanyang inaasahan, ay sinubukan niya itong turuan ng leksyon sa pamamagitan ng paglalagay kay Regro sa panganib. Gayunman, nang makita niyang handang tiisin ni Mash ang sakit upang mailigtas si Regro, tinanggap niya si Mash bilang estudyante ng paaralan. Sa huli ay natuklasan ng isang inosente at kalmadong estudyanteng nagngangalang Fine na siya ang magiging kakwarto ni Mash, ang kakaibang binatang pinag-uusapan ng lahat. Kinabukasan, nabigo si Mash na mapalipad ang kanyang walis kaya nilapitan siya ng isa sa kanyang mga kakampi at tinukso siyang manloloko habang hinahamon siya sa isang duelo upang mapahiya siya sa harap ng lahat. Ngunit literal na nakabasag si Mash ng rekord nang mapalipad niya ang walis sa halos hindi na makita sa sobrang bilis. Siyempre, tanging si Fane lamang ang nakakita na inihagis ni Mash ang walis ng sobrang lakas at saka siya tumalon dito na parang estilong tao paypay.
Sa sandaling iyon ay lumitaw si Cavill, isang binatang kinatatakutan ng lahat sa paaralan dahil siya ay anak ng isang makapangyarihang opisyal sa loob ng ahensya ng mahika. At sinabi niya kay Mash na gusto niyang maging kaibigan nito kaya nagsimulang maghinala ang lahat na may masama siyang balak. Kinabukasan sa klase ng potion, nakita ni Mash na durog ang kanyang aklat at nagtanong kung ano ang nangyari hanggang sa lumapit si Cavill at inanyayahan siyang mag-usap sa recess. Ipinaliwanag niyang kaibigan niya ang vice principal ng paaralan at makatutulong siyang maging isang divine visionary kung susunod siya sa lahat ng kanyang utos sa loob ng isang taon. Pumayag si Mash at nagsimulang pagsilbihan si Cavill sa lahat ng bagay, ngunit habang lumilipas ang mga araw ay patuloy na nasisira ang kanyang mga libro. Habang abala si Mash sa pagsisilbi upang makamit ang titulong Divine Visionary, natagpuan niya ang aklat ni Fine sa pasilyo at tumakbo upang isauli ito, ngunit nadatnan niya si Cavill na pinahihirapan si Fine. Ipinaliwanag ni Fine na pinipilit siyang sabotahehin si Mash at nagmakaawa na patawarin siya dahil mabuti itong tao. Sa galit ni Mash ay agad niyang sinubsob ang ulo ni Cavill sa lupa at nawalan ito ng malay. At sa mismong sandaling iyon ay dumating ang vice principal na nagbanta kina Fane at Mash dahil hindi niya tatanggapin na bastusin ng dalawang estudyanteng walang makapangyarihang magulang ang anak ng kanyang kaibigan. Ngunit mabilis na sumugod si Mash at binugbog siya habang nagbabantang ilibing siya ng buhay kung susubukan niyang isumbong ang nangyari. Sa huli ay muling dinala si Mash sa opisina ng punong guro na ipinaliwanag na hindi katanggap-tanggap ang kanyang ginawa at nakatanggap siya ng mga reklamo mula sa lahat, pati na rin sa ahensya ng mahika dahil nais ng mga makapangyarihang tao na paalisin si Mash sa paaralan. Ngunit ayaw niyang parusahan ang taong kumilos ng makatarungan at may kabaitan dahil alam niyang sina Cavill at ang vice principal ay parehong tiwali at mapang-api. Ipinangako ng punong guro na gagawin niya ang lahat upang sanayin si Mash na maging isang makalangit na visionary at binalaan siya sa mga panganib na darating. Sa kanyang paglabas ay nasalubong niya si Tom na mariing inanyayahan siyang sumali sa koponan ng duelo sa himpapawid na katulad ng Quidditch sa Harry Potter. Bagaman sinabi ni Mash na wala siyang interes, kalaunan ay sumali rin siya. Sa simula ng laban ay nakatayo lamang siya sa gitna ng laro, kaya nagsimulang mag-ingay at magbuhos ng mga buo ang mga manonood dahil ni hindi niya alam ang mga patakaran ng laro. Nilapitan siya ni Tom na puno ng enerhiya at inspirasyon, pinaalalahanan siyang kailangan niyang ibigay ang kanyang buong lakas upang makamit ang kanyang mga layunin. Ipinaliwanag muli ang mga patakaran ng laro at muling lumipad sa kanyang walis upang ipagpatuloy ang laban. Ngunit bigla siyang sinugod ng isang kalaban na labis siyang sinaktan at tinukso, dahilan upang magalit si Mash. Kaya inihagis niya ang kanyang walis sa hangin at patuloy na lumipad dito gamit ang sobrang bilis ng paggalaw ng kanyang mga binti na ikinagulat ng lahat.
Pagkatapos ay inihagis niya ang bola sa matinding bilis, tumatama sa bawat tira at pinapaikot ito upang bumalik sa kanyang kamay ng paulit-ulit. Sa ganitong paraan ay nabaligtad ni Mash ang laro at naging napakatanyag sa paaralan, dahilan upang mapansin siya ni Lance, ang pinakamagaling sa kanilang batch. Dahil dito ay sinermunan siya ni Lance at ibinilanggo ang kanyang mga kaibigan sa isang mahiwagang lampara, sinabing kailangan niyang harapin siya sa labas ng kagubatan kung gusto niyang mailigtas sila. Pagdating doon ay nakita ni Mash si Lance na hawak ang bote sa gilid ng bangin at gumagamit ng gravitational magic upang pabagsakin sila, at sa sandaling iyon ay ipinakita ng isang alaala ang dahilan sa likod ng mga ginagawa ni Lance. May malubhang karamdaman ang nakababatang kapatid ni Lance, kaya gusto niyang makamit ang mas mataas na katayuang panlipunan upang matulungan ito. Nang sa wakas ay inihagis niya ang bote, ginamit ni Mash ang sobrang bilis upang makuha ito ng walang kahirap-hirap, dahilan upang hindi makapagsalita si Lance sa pagkagulat. Idinagdag pa ni Mash na napansin niyang peke lamang ang bote, at pinatunayan niyang alam niya kung nasaan ang totoong bote sa loob ng sako ni Lance. Bago siya umalis, iniabot ni Lance sa kanya ang ilang pilak na barya habang inamin naman ni Mash na mabuting tao ito sa kabila ng lahat. Mula noon, tinulungan ni Lance sina Finn at Mash sa kanilang mga klase sa potion at spell dahil ayaw niyang maabuso sila ng ibang estudyante. Sa araw ng pagsusulit sa pagitan ng iba't ibang dorm ng akademya, ipinaliwanag ng propesor na kailangan nilang pumasok sa kailaliman ng gubat upang talunin ang mga mahiwagang alakdan na nagbibigay ng tansong o pilak na barya depende sa lakas ng bawat isa. Si Silva, isang masungit at mapang-abusong estudyanteng nasa ikalawang taon, ay sinaktan si Mash bago pa magsimula ang pagsusulit dahil lamang sa katuwaan. Dahil dito, nagpasya si Lance na samahan sina Mash, Finn at Lemon upang protektahan sila sa anumang panganib na maaaring sumiklab sa loob ng gubat, ngunit nawala si Mash sa daan dahil na-distract siya at nakatagpo si Dot Barrett, isang masigla at marangal na binata na labis na nainggit kay Mash dahil sa kasikatan nito sa mga babae. Nakakita si Dot ng isang babaeng tila nasa panganib at agad itong sinagip, dahilan upang mahulog ito sa kanya, ngunit tulad mo, hindi rin siya marunong makitungo sa babae at kinakabahan tuwing kinakausap ito. Hindi niya alam na ginagamitan pala siya ng babae ng mahika upang akitin siya at alisin sa laban. Sinubukan din niyang gawin yon kay Mash ngunit hindi siya pinansin ng binata. Pagkatapos ay hiniling ng babae kay Dot na protektahan siya mula kay Silva na umano'y nangungulit sa kanya, at sa sandaling iyon ay dumating si Silva at nagsimula ang laban ng dalawa. Malaki ang agwat ng kanilang lakas at malinaw na pabor kay Silva, ngunit nagkamali ang salamangkero nang itapon niya ang muffin ni Mash habang minamaliit si Dot. Ipinusta ni Silva ang ilang pilak na barya at sinabing kung makakayanan nilang tiisin ang 5 hampas ng kanyang mahika ay ibibigay niya ang mga ito. Ngunit iginiit ni Dot na wala nang kinalaman si Mash at siya na lamang ang tatanggap ng 10 hampas kapalit nito. Literal na binugbog siya ni Silva na tila gusto siyang patayin, ngunit tiniis ni Dot ang lahat upang mailigtas si Mash at ang babae.
Nabigo ang kanyang loob nang matuklasan niyang kakampi pala ni Silva ang babae at niloko lamang sila upang maagaw ang kanilang mga barya. Sa nakita niyang iyon, nagalit si Mash at nagbanta sa kanila, ngunit tinawanan lamang siya ni Silva. Pagkatapos nito ay nagsimula silang maglaban, ngunit malinaw na natalo ni Mash si Silva sa isang suntok lamang at sinabi niyang hindi nito kakayanin ang siyam pa. Nagmakaawa si Silva na patawarin siya, ngunit tila walang balak si Mash na tumigil, kaya sinamantala ni Silva ang paglitaw ng isang Star Scorpion at tinangkang kumbinsihin si Mash na labanan ito kapalit ng mas maraming barya. Ngunit pinatalsik din ito ni Mash sa isang suntok. Pagkatapos ay hinuli niya ang babae at isinagawa ang isang suplex sa kanya bilang parusa. Sa huli ay dumating ang mga kaibigan ni Mash na nag-aalala sa nangyari, at sinamantala ni Dot ang sandali upang magpasalamat sa kanya. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Lance kay Mash na dapat siyang mag-ingat sa mga estudyante ng Lang Dorm dahil nagpaplano silang kunin ang lahat ng barya ng Abler Dorm upang pigilan ang mga tulad niya na maging Divine Visionary. Kalaunan ay nalaman na si Silva pala ay kasabwat nila, at sa bandang dulo ay aksidenteng napunta si Mash sa kanilang pagpupulong at hindi sinasadyang naputol ito. Salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang kampana upang mapanood ang susunod na bahagi ng anime recap na ito.